So while nag-wait ako sa aking anak ay minamasahe ko ang aking ulo kasi parang mabibiak na mga lodi. Ayan o. Nasusuka ako. Self-massage ang tawag dyan. <laughs> Tawa-tawa lang kahit may dinaramdam. So ayan, pumitas ako dito sa aking halaman. Talbos lang kinuha ko. Kuha ng isa. Ayan, inaamoy-amoy ko. Kasi laking tulong din siya.
Ay, nako. <laughs> Pasensya na guys. Kaya ng lawas. IndayTonet. Bango siya. Kaya siyang amoy-amoy. Ayan, labas ang
So ayan, inamoy-amoy ko muna. Two ways siya.
simot.
Ito naman ay kinain ko. Diyan nakakatulong yung ano niya kasi mint. Mint ito.
Lami. Pait-pait gamay.